Asong naloloko, nagpapanggap na tao.
Kung may Pinoy band na nagpatunay na kaya nating sumabay sa bigatin sa international rock scene, walang duda, Wolfgang yan. Nabuo sila noong 1992. Nagsimula ito kay Basti Artadi at Wolf Gemora na parehong galing sa ibang banda at sa pagbabalik ng gitaristang si Manuel Legarda mula Spain. Ang nag-connect sa kanila, yung drummer ng Razorback na si Miguel Ortigas. Siya ang nagpakilala kay Basti at Manuel kay Wolf hanggang nabuo ang grupo. Tatlong bassist ang nag-try pero si Mon Legaspi lang ang pumasa. At doon na kumpleto ang original lineup. Una nilang pangalan ay The Wolf Pack, pero kalaunan, suggestion ni David Aguirre ng Razorback, naging Wolfgang. Nagsimula sila sa mga bar gigs at underground scene, pero noong 1995, nailabas nila ang self-titled album na Wolfgang, kasama ang Natutulog Kong Mundo at Halik ni Hudas. Boom! Platinum agad! Sunod ang Semenelin, doble platinum, at may mga kantang Mata ng Diyos at Center of the Sun. Dito sila sumikat ng todo at humakot ng awards. Sinundan pa ng Worm, Serve in Silence at Black Mantra. Lahat world-class heavy metal sound at halos sila lang ang unang Pinoy metal band na naka-platinum sa panahon na iyon. Pero dumating din ang pagsubok. Maraming konserbatibo noon ang hindi tanggap ang bigat ng tugtugan nila. At kalaunan, si Basti ay nanirahan sa US at pansamantalang nabuwag ang banda. Nag-reunion sila noong 2007. Naglabas ng bagong album noong 2008. Kahit si Basti ay nagkaroon ng karamdaman. Pero heto, tuloy pa rin siya sa pagkanta. Nakakalungkot lang, noong Oktubre 2022, pumanaw si Mon Legaspi dahil sa atake sa puso. At ang pinaka-latest, nag-collab si Basti Artadi kasama ang Kamikazee sa awiting Halik sa Tower Sessions. Patunay na buhay pa rin ang dugo ng OPM Rock. Pero kahit ganon, ang Wolfgang ay nananatiling isa sa pinakamalakas at pinakarespetadong banda sa kasaysayan ng OPM Rock. Follow Dasha Story for more band stories.